Ayun, good evening mga tol. Ah, na-flat yung gulong natin. Natinik tayo ng pako. Pa-deliver pa naman tayo. Yan o. Total yan. Ah, kinontak natin si Yupej T V para tayo magpa-rescue dito. Ayan mga tol, ito. Pako. Na-flat yung gulong.
Ano kuya?
Na-flat.
Yung gulong mo?
Thank you.
Kuya, wag mo masyadong malam, ma, ano, hilaw to baka
Inabot pala hanggang loob. Akala ko daples lang. Ay mga tol, ah, nag-okay naman si Yupej T V na rescue tayo dito. Paliwanag ko na lang sa customer mamaya. Matag Ba't kuya katagal?
Gagalit ka ba?
Eh, na-flat eh.
Gagalit ba? Customer?
Nagtit, no, nag, nagtatanong na kung saan na ako eh. Ayan, good evening. Ah, big shout out kay Yupej J T V sa kanyang pag-rescue sa atin. Ah, kundi dahil sa kanya, uh, hindi natin na-deliver yung order na dapat i-deliver natin sa ating customer. Ayun, ah, napako yung gulong kasi natin kanina mga tol. Ah, apat na araw pa lang yata gamit natin itong ating Max Max. Ah, kanina minalas tayo, nakapak tayo ng pako. Ayun, akala natin ay padaplis lang yung tusok ng pako, pero ah, nung bandang huli eh, na-flat tayo.
Kaya big shout out kay Yupej J T V. Ah, malaking tulong talaga ang ginawa mo sa akin sa araw na to. Ah, ngayon, yung na-deliver natin, ah, tama nga yung sinabi natin kanina, ah, magtataka yung customer natin, ba't ganun katagal yung order na dineliver natin. Ah, pinaliwanag naman natin ng maganda sa kanya mga tol. Ah, sabi natin, ah, naplat tayo, kaya nagpa-rescue muna, na, muna tayo sa kasama natin vlogger. Ah, kay Yupej J T V, big shout out. Ayun mga tol, ah, ride safe and God bless.